Ayan, basahin po natin sa Tagalog itong Luke chapter 12 verse 22. Yan, napakaganda po ng sabi. Yan po, at sinabi niya sa kanyang mga alagad, kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay, kung ano ang inyong kakanin, kahit sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Ayan po ang yan nga pong mga ibon, hindi na problema kung ano ang kanilang kakainin sa araw-araw. Ibig sabihin po, basta sa ating may pananampalataya tayo, hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Ipagkakaloob niya sa atin ang ating lahat na pangangailangan. Ayan mga ka-hunters, magandang araw po muli sa inyong lahat. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Itong mga dilaw, yan. Nickel copper ang composition. O nickel brass pala. <laughs> Nickel copper. Nickel brass, yan. Ito yung mga sinaunang series o ito po yung BSP series po. Okay. Okay, bago tayo magsimula, pasalamat muna tayo sa Panginoon sa kanyang mga pagpapala at sa kanyang pag-iingat sa atin at sa ating pamilya. Okay, ayan po. Sige, umpisa na po natin dito sa yan. Ito po ay may taong obvious naman. <laughs> Makikita niyo po, 1995. Yan. Ito po ay common, pero sa ngayon po ha, bihira na rin po kayo makakita ng ganito po. 1995, pero mo ilang taon na to? 1995. Ano ngayon? 20 25 na. Oh. Zero, magti 30 years na to. Tama ba? Ayan. Kaya po, ang kuwan ko lang po sa inyo, mga ka-hunters, kung sakasakali makakita kayo ng ganito, 1995 at nasa maayos na kondisyon. Basta yung maayos po kasi bibihira na kayo makakita nito, yung mga sinasabi uncirculated po kasi sa sobrang tagal na ba naman nito. Eh, palagay ko eh, hindi na po kayo ganun makakita. Bihirang-bihira na yun kung sakasakali makakita kayo ng mga uncirculated nito. Yung makikinang na parang brilliant po. Ito, good condition na lang po to.
ang baryang ito o very good condition. Yan, kasi tingnan nyo naman po, oh. Marami na yan. Itinabi ko na lang kasi nga bihira na kasi kayo makakita ng ganito eh. 1995. Okay, ito po wala naman pong error to ah. Ayan. Okay. Next po tayo. Ayan. Ito, dito ko dako tayo sa 1999. Ito, ilang taon na din to? Na 21 years. At 26 years. Kasi magto 25 na next year. To 20 yan. Okay. Oh. Ito po ay ituturing na semi hard to find. At makikita nyo naman po, yan oh. Sa semi hard to find po to mga ka-hunters, ang halaga na po nito ay 500 up to, ay 500, sorry, 50 up to 100 pesos. Yan. Pero kung makakita po kayo at makakajackpot kayo ng error na kagaya nito, ito po, yan. Broken die. Yan, pwede na po nating ituring ito o pwede na natin bigyan ng presyo sa halagang 1,500 up to 2,500. Yan po. Broken die. Ayan, nakitang-kita naman po, hindi naman maitatago yan, oh. Ang haba, oh. Okay. Next tayo, next. 2002. Ito yung mga dating mga design po ng mga ano, ng die noong araw. Kakapal. Bold letter. Yan, oh, halos nagkakadikit-dikit na yung mga letra. Siguro wala pang gaanong magandang machine na panggawa ng mga die noong araw, kaya ganito siya kalalaki. Okay? Oh. Yan, kaya kita nyo po, nagkakadikit-dikit na yung mga design. Or marahil, madaling masira po yung die. Yan. Okay. 2002.
2002, no? 2002, yan, no? Pares na pares sila bold. Hindi, mas bold pa nga. Ito, mas bold to eh. Isa dito. So, makikita nyo dito, oh. Scallop ring, oh. Dito rin sa ano. Okay. Ayan. Sa akin, tinatabi ko lang yung mga ganyang ka-hunters, lalo na pag nasa maayos na conditions kasi nga bibihira na po ito. Ayan, ito naman po, again, 2002. Pinakita ko sa inyo yung comparison ng dalawa. Ito medyo hindi siya bold. Hindi kagaya ng isa. Oh. At yan. Again, yan, focus natin bahagya mga ka-hunters para makita nyo po yung error nito. Ayan, bakit dumilim? Ayan, lumiwanag din ulit. Ayan po mga ka-hunters ha. Dove ay kwan din po ito. Ang tawag dito, broken die error. Ayan po, yung guhit niya po. Makikita nyo po. Tapos, bukod po sa broken die, ito po ay meron ding tawag dito. Ang tawag doon, nakalimutan ko na tuloy. Ang hirap talaga na tumatanda. Ayan, yung lamination error. Ayan po, yung pinakang ibabaw po niya, nababakbak. Yan mga ka-hunters, oh. Yan, nagtutuklap-tuklap po yan. Nagtutuklap po yan, yan. Tumutuklap, umaangat. Pero kung makakatagpo kayo mga ka-hunters ng ganyan, hindi po yan, wag niyo pong tuklapin, hayaan niyo po siya nakadikit. Kasi hindi po maganda yung pagkakagawa ng coins. So that error po siya. Ayan. Ito, ayan no. Hanggang dyan po, oh. Broken die. Ano. Tapos lamination. Oh. Ito po pwedeng ibenta to mga 1.5 po. 1.5 up to 2,000. Compare nyo dito sa isa, ayan. Ito talaga, oh. Kita nyo.
Yan. Idea, idea lang po mga ka-hunters. Bigay na information kung saan nyo makikita yung mga magagandang error na talagang mapagkakakitaan o pwede nating itabi. Yung mga medyo common, medyo itabi pa rin po natin kasi pag lumipas na yung panahon, kagaya ng mga 1974, di ba? Kaya lang napakarami kasing ginawa noong 1974. Nickel copper yun. Napakarami pong ginawa kasi noon, mga 1974 at saka 72, yun. Ang alam kong limited na ginawa po, 1971. Parang may nabasa ako noon, 1971, napaka-rare. Parang 100 pieces lang po yata yung ginawa noon. Kaya yung coins po na yon ay napakamahal. Para siyang tawag dito, 1906 ng USPI. Ayun po. Okay? Yan mga ka-hunters ha. Kaya check-check nyo lang po yung mga barya nyong nakikita o natatanggap na susukli sa inyo. Check nyo pong mabuti. Kaya dapat po yun, may ganito po kayong magnifying. Ito po yung ginagamit ng mag-aalahero. Pangsili po. Okay, ayan po mga ka-hunters. Ingat-ingat po tayong lahat. At naway palagi, palagi tayong ingatan ng Panginoon. Siyempre, unang-una ang ating pamilya. Bye-bye po. God bless po sa inyong lahat.